Maraming mga Iranian sa buong mundo ang hating-hati ang kanilang opinyon at pananaw tungkol sa pagkapanalo bilang bagong Pangulo ng United States of America, si Donald Trump. Nito lang nagdaang araw, sumabog ang balita na marami ng mga Iranians ang galit na galit na sa pamunuan ni Ayatollah Ali Khamenei. Kung baga, marami ng mga Iranians ang nais ng pagbabagong mangyari sa kanilang bansa. Maraming mga Iranians ang nagsasabi na hindi na raw nila alam ang takbo ng kanilang pamahalaan. Meron pang mga Iranians ang nagsabi wala raw pakialam ang gobyerno sa kanila dahil maraming pera ang nasasayang na sa halip ito ay para sa ikauunlad ng kanilang bansa ay napupunta ito sa mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran gaya ng Hezbollah at ng Hamas. Isa pa sa mga ikinagalit ng maraming Iranians, noong umatake ang Israel sa Iran noong October 26, 2024, hindi man lang daw sila pinaalam ng gobyerno upang makahanap sila ng safe na lugar na kung saan ang Israel ay nagbabala naman pala sa gobyerno ng Iran na sila ay aatake. October 25 yun. Ngayon, paano tinitingnan ng mga Iranians ang pagkapanalo ni Donald Trump? Ibinalita ng AP na maraming mga Iranians ngayon na sa pagiging pangulo ngayon ni Donald Trump, marami sa kanila ang natatakot na baka sumiklab pa ang isang napakalaking digmaan sa kanilang lugar. Sapagkat hindi pa man nagiging pangulo si Donald Trump, ay meron na itong mga matitinding babala sa Iran. Meron pa ngang pagkakataon na tila inutusan ni Donald Trump si Benjamin Netanyahu na atakihin ang nuclear facilities ng Iran at ang kanilang oil facilities. Lalo na nang maging pangulo si Donald Trump, nagbitaw ito ng pahayag. Ayon sa kanya, ipagpapatuloy niya ang kanyang pagsusuporta sa Israel. Pero ayon pa rin sa ulat, meron ding mga Iranians ang nakakakita ng pag-asa sa kanilang bansa sa pagiging pangulo ngayon ni Donald Trump. Ang mga taong ito, marahil ito yung mga taong ayaw sa gobyerno ni Ayatollah Ali Khamenei. Maraming mga Iranians na nais ibalik ang kanilang dating form of government na monarchy. Nais nilang ipabalik ang kanilang crown prince na si Reza Pahlavi. Pero kung hati ang mga opinions ng maraming mga sibilyang Iranians, ganun din ang nangyayari sa pamunuan ng Iran sapagkat mismong ang supreme leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei at ang presidente nito na si Masoud Pezeshkian ay merong hindi pagkakasundo. Patuloy na nire-reject ni Ayatollah Ali Khamenei si Donald Trump. Ayon nga sa ulat ng AP, Khamenei disgust Trump. At kung gaano kapangit ang mga salitang binibitawan ni Ayatollah Khamenei laban kay Donald Trump, iba naman ang pananalita ni Masoud Pezeshkian, maging ang pananaw nito ay ibang-iba sapagkat ayon sa kanya, bukas daw ang kanyang pintuan para kay Donald Trump upang makapag-usap. Maraming mga analyst ang nagsasabi na tungkol sa mga pahayag ni Masoud Pezeshkian, kahit hindi sinasabi ni Ayatollah Khamenei na kontra siya sa mga pahayag ni Masoud Pezeshkian, normal lang daw na magdamdam ito o baka magalit pa dahil tila hindi sila magkaisa sa kanilang pananaw. Ang nais kasi ni Masoud Pezeshkian kung bakit gustong-gusto niyang makipag-usap kay Donald Trump, nais niya na idulog kay Donald Trump ang mga sanctions na ipinataw sa kanilang bansa. Lugmok kasi ang ekonomiya ng Iran dahil sa napakaraming sanctions na ipinataw sa kanila, kasama na ang United States of America. At katunayan, itong si Masoud Pezeshkian, bago pa man manalo bilang presidente ng Iran, ito na ang kanyang laging binabanggit sa kanyang mga kampanya. Ito yung balita na sinasabi ng AP na nakakakita ang ibang mga Iranians ng pag-asa kay Donald Trump dahil may kapangyarihan si Donald Trump na i-lift ang mga sapagkat may kapangyarihan itong si Donald Trump na i-lift ang mga sanctions na ipinataw sa kanilang bansa. Pero ang problema, mga kaibigan, marami ding mga officials ng Iran ang diehard kay Ayatollah Khamenei at katuwang sila ni Ayatollah Khamenei sa pagre-reject kay Donald Trump. Isa namang political analyst ang nagngangalang Ahmad Zeidabadi ang nagsabi na si Donald Trump ay magbibigay ng mahirap na situation sa Iran. Nako, paano ngayon maisasakatuparan ni Masoud Pezeshkian ang kanyang pangarap na maahon ang Iran sa kanilang ekonomiya? Gayong hindi sila nagkakaisa ng pananaw ng ibang mga officials nito, maging ang supreme leader nito na si Ayatollah Khamenei. At maliban pa riyan, si Ayatollah Khamenei ang may huling salita sapagkat siya ang supreme leader. Isa pa sa mga nagpapahirap sa Iran upang makuha ang simpatya ni Donald Trump dahil close ally ang Israel at ang United States of America. Kung baga, nakaposisyon na ang relation ng Israel at United States of America at ang Iran ay kumukuha pa lang ng simpatya kay Donald Trump. At ngayon pa lang, hindi lang Israel, hindi lang Iran, kundi maging mga Arab countries ay nag-e-expect ng malaking pagbabago sa pag-upo ni Donald Trump bilang bagong pangulo ng United States of America. At ito pa, mga kaibigan, maaaring madismaya rin dito ang Iran sapagkat ang Gulf State ay nagsalita na sa pamumuno ng Saudi Arabia at ng UAE. Meron daw silang guarantee na ang Arab world at ang United States of America ay paiigtingin ang arms deal nito. At ayon sa Saudi Arabia, ito ay tougher stance on Iran. Nako, matindi ito, mga kaibigan.
Ngayon, bakit hindi natin tanungin si Donald Trump kung ano ang kanyang gagawin sa kasagsagan ng gera sa pagitan ng Israel, ng Hamas, Hezbollah at conflict sa Iran at ang gera ngayon sa Russia at Ukraine at tila nakikisali na nga ang North Korea rito? Ito ang sabi ni Donald Trump, "I'm not going to start a war. I'm going to stop wars." Ano kaya ang ibig sabihin ni Donald Trump sa kanyang sinabi na "I'm going to stop wars"? Personal na kaya nasasali ang United States of America sa mga gera na kinakasangkutan ng kanyang mga alyado o magiging negotiator na lang? Kaya sa pag-upo ni Donald Trump ngayong darating na Enero 2025, kaabang-abang ang kanyang first 100 days na gagawin. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa di pagkakaunawaan ng Iran's leader ni Ayatollah Khamenei at ni Masoud Pezeshkian? I-comment ang inyong mga opinyon dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Bago ko tapusin ang videong ito, merong mga nagpapa-shoutout. Narito sila. Shoutout kay FYD Builders. Shoutout din po sa iyo, Ronnie Dadag. Abangan lamang ang mga susunod na kaganapan sa Middle East at sa ibang panig ng mundo dito lang sa Usapang Banal. At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, mga mahal na kaibigan. Pasubscribe naman nitong maliit nating channel upang maging updated ka sa ating mga future uploads. Hanggang dito na lang ang videong ito. Sa lahat ng ating mga kababayan worldwide, may God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.